Oh my God! Oh my God, Lord!
Ganito kalakas ang magnitude 7.2 earthquake kanina sa Mindanao. Kuha itong video na to sa SM City Gensan at maririnig sa background ang mga sigaw ng mga tao habang niyayanig ng lindol sa loob ng mall. Ito naman ang ilan sa mga picture sa loob ng SM City Gensan after ng lindol. Nakita ko din tong video na to sa loob pa din ng same mall and makikita nyo sa background yung mga nalalaglag na debris mula sa kisame ng mall. Panoorin nyo to.
Lord, Lord, Lord! Lord, Jennifer! Jennifer!
Dali mo, dali mo, dali mo, dali mo, dali mo, dali mo. Dali mo, dali mo, dali mo, dali mo. Sila, sila, dali ka, sila. Sige lang, sige lang. Sige lang, sige lang, sige lang, sige lang, sige lang. Wala ka lang, wala.
So according sa mga news, isa ang patay after ng lindol and 18 naman daw yung na-injured. And kung makikita nyo sa video, maraming tao yung tumatakbo at yung mga nakatayo, feeling ko eh hindi na nila alam yung gagawin nila, na blanco na sila dahil nga sa lakas ng lindol. And hindi advisable na tumayo or tumakbo or magpanic habang lumilindol ng ganito kalakas. Natutunan ko sa earthquake drill ang duck, cover, and hold habang lumilindol para safe tayo. So dapat ganito ang gawin natin habang lumilindol para maiwasan na mabagsakan ng mga falling debris or kung ano-ano pa yan, dahil kitang-kita nyo naman sa video kanina na sobrang dami yung nalalaglag galing sa kisame ng mall, and possible na kapag tumayo ka lang dyan or tumakbo palabas ng mall, eh possible na pwede kang mabagsakan ng mga yan. And share ko lang din, habang nandito tayo, share ko lang din tong article na nabasa ko sa Philippine Information Agency or PIA. Ito siya. Sabi, in case of an earthquake scenario, follow these safety tips. Once you start to feel the shake, check your environment and stay away from shelves or anything that may fall or glass that may shatter. Duck under a sturdy table, cover your head, and hold until the shake stops. And lastly, once it is safe to go out, grab your go bags, wear a hard hat or protective gear to cover your head from falling debris, and evacuate to a safe place. Ayan. So if ever na maka-experience kayo ng lindol, malakas man yan or mahina, laging ugaliin na mag-duck, cover, and hold para tayo ay mas safe sa lindol. Kung nagustuhan itong ganitong topic, make sure naka-follow na kayo sa page ko para lagi kayong updated sa mga latest happenings. Thank you so much for watching and stay safe.